Hindi lahat naman ng tao nagtitipid eh. Yung iba gusto rin nila ng premium talaga. Gusto nila kahit mahal, wala silang pakialam kahit mahal, basta makasakay sila sa komportable sila. Good afternoon.
Hello po.
Tama.
Di ba pang premium po to?
Dati ma'am, wala na kasi ngayon eh.
Ah, wala nang premium.
Opo, inalis na. Puro Grab seater na. Ay, Grab four seater na. Baka six seater. Ayun, bakit nga ba wala nang Grabcar Premium mga idol? Ano nga bang dahilan ni Grab? Mula nung pagbalik natin matapos ang pandemic, eh wala nang Grabcar Premium. Ang na meron na lang is four-seater at six-seater. Kaya lugi naman yung mga nag-upgrade na kagrab natin dyan. Dating six-seater lang sila. Eh medyo nagkapera ng konti. Nagpa-upgrade. At isa na ako doon. Nag-upgrade kami. Yun nga lang, wala nang premium. Pambihira, kawawa naman kami. Hindi kami nakatikim ng premium. Ang swerte yung mga nauna bago mag-pandemic. Naranasan na lang magka-premium. S U V na kasing gamit natin ngayon mga idol. Nag-upgrade tayo. Ayan, isa itong Montero. Montero twenty twenty-three. So kakapasok ko lang nung mga March ng twenty twenty-three. Nagbalik loob tayo sa Grab. Dahil yung mga nauna nating Grab car, eh, pinaano na natin, pina-boundary hulog. So ito, ito yung aking gagamitin na ngayon. Naka Montero S U V. Kaya nakakalungkot dahil hindi siya na hindi siya naabot sa premium. Pero sana naman ibalik ni Grab yung premium. Sayang naman. Kawawa naman yung mga naka S U V. Yung mga nag-upgrade ng S U V. Dahil ma dahil malaki yung maintenance ng S U V talaga. So sana naibalik na ni Grab yung apat na set destination eh. Yun nga lang, ginawa niya uli dalawa. Kaya sana ibalik niya uli yung Grabcar Premium, di ba? May tatangkilik at may tatangkilik ng ano, Grabcar Premium. May nabalitaan nga pala ako, no? Meron nga palang Grabcar Premium si Grab na ginawa. Pero ang mga kasali doon ay mga van lang eh. Van. Grabcar Premium tapos van. Bakit ganun? Dapat sinama niya na yung mga S U V. Kasi lugi naman yung mga naka-S U V sa panahon ngayon. Sayang din, mas malaki yung fare kapag naka-Grabcar Premium. Sa pamasahe naman, yung ibang passenger din naghahanap din eh. Kahit mahal, gusto nila ng S U V.
Yun ang tingin ko ah. Hindi sa sinasabi ng iba kaya wala ng Grabcar premium eh, namamahalan yung mga pasahero. Hindi. Diyan kayo nagkakamali. Kasi may mga pasaherong willing gumastos ng mahal na pamasahe basta maging komportable sila sa sasakyan nila. Lalo na yung may mga pupuntang mga piging, yan. Gusto niyan mga naka-S U V. Kaya yung mga naisasakay ko, tuwang-tuwa sila eh. Tuwang-tuwa, halos tenga yung, halos umabot sa tenga yung ngiti nila dahil ngayon lang daw sila nakasakay ng Grabcar four-seater na Montero. Nararanasan nyo rin ba yan? Mga naka Montero dyan, naka Fortuner dyan, at iba pang premium na sasakyan. Ah, tingin ko nararanasan nyo rin yun. So, maging pasahero na eh, nagtataka. Kaya sana maibalik. Kung ano man yung naging dahilan mo, Grab, bakit mo tinanggal yung Grabcar premium sa platform mo eh. Sana ibalik mo rin kasi binalik mo na lahat eh. Binalik mo na yung apat na set destination. Ginawa mo lang nga lang dalawa na ngayon. Kaya sana ibalik mo na yung Grabcar premium. Isama mo na lang yung mga S U V sa van na ginawa mo ngayon. Kasi mas maganda yung S U V kaysa sa van. Di ba? Yung mga ano, ano yun, pangmaramihan yun eh. Yung van, pangmaramihan yun eh. Hindi mo masasabing premium yun. Maliban na lang kung talagang Alphard yun. Alphard. Yung mga naka-captain seat, yun, pwede. Pero yung ibang hindi naman ganun, hindi mo, tingin ko lang ha, tingin ko lang. Ewan ko sa, sa iba. Basta yun yung pananaw ko ha. Parang pangit pag van yung mga premium. Mas maganda pa rin mga S U V, di ba? Sa mga gustong mag-comment, mag-comment down below para mapag-usapan natin. Alright, ingat-ingat mga ka-Grab. Grab on! Alright! Ayun, shoutout nga pala sa mga Grab driver natin na laging nag nanonood sa ating mga ina-upload at nagla-like, at sa mga nagsishare na rin, maraming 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 salamat sa inyo. At tuloy pa rin ako mag-upload. So mag-ano na tayo ngayon, mag back to content na tayo ngayon, back to content.